Pasok na kami sa Osaka Castle. Ayan. Sundan natin itong dalawang to. Sila talaga yung binablog ko dito eh. Tumalagi ako nasa likod ng dalawang to. We're going inside the castle. May isa pa palang pintuan. Akala ko yun na yung pinto. Meron pa pala. Papasok. The second door. Na yung dalawa. Lapit na. Lakad pa. Konting lakad pa. May ticketing booth dito. Osaka Castle Illuminate.
한동안 리딩.
Bayad ba? May ganyan. Bayad na kami ah. Dati malayo pa ba? Akala ko malapit na. Hmm? Bawal pumasok? Hmm? Yan, malapit na yata talaga. <laughs> Ay. Hmm. Ganun pa. Ah. Tatanong ko na ang katotohanan. Ayan na, malapit na talaga. Oh, may gate na naman. Gate na naman. Dapat malapit na ako. Gate na naman pala. Ayan, may ganito na. Saan ba talaga? Ba't palabas na yung mga tao dito? Mga tindahan yata yun. Mga tindahan. Kain. Ayun o. May vapor. Dito ba? Ba't naglalabasan na sila?
You got it from me?
Ayun, tower. Nakikita ko na. Yun. Ayun o. Ayun o. May flowers Dito na tayo pasok sa gate. Ah. Oh, malayo pa yata yun. Ang liit pa nun. Castle. Ina, Osaka Castle. Daming tao. So, para tayo magpipicture nito. Hanap tayo ng spot.
Oh.
Hanap tayo ng spot.
Kaya ba? Kuha ba lahat dito?
Dito tayo, dito. Dito ba? Oh, video yan. Video yan. Dito naman ah. Osaka.
Ano, sige. Ah, sige. Ah, sige. Ah, sige na. Uma. Ganun ko na. Oh, yan.
Asan na sila? Ah, Osaka Castle. Ano?
Ay, picture mo muna ako dito. Ay, iba?
Bakit di ka dyan nagpicture? Oo. Ano ba? Ako.
Hindi, may lugar.
Hmm, medyo ko na yan eh. Punta na kami. Nabilihan ng pagkain. Tapos na sila mag-picture-picture. Ang dami naman tao. Maraming mga photobomber. Dami kasing turista. Ngayon pa rin January three na pero madami pa rin tao dito. Pero mostly mga locals. Mga Japanese tsaka mga Korean. Um, yung mga nandito.
Yan, nagyaya na tong dalawang to kumain. Kasi may nakita kami dun sa gilid kanina. Parang isang hilerang mga aambon na. Isang hilerang tindahan na naman ng mga pagkain. Kaya to, parang school eh. Oh. Pero cafe siya. Ngayon. Ano? Site of Palace Inner Village. Here's we're going to eat our early dinner. That's what I'm going to order, the number nineteen. Here's the other menus. There. What does there? There. We are just waiting for our turn. We waiting. Waiting for our turn.
Let's see, Grace.
Here's what I ordered. Parang atsara to isa. Tuna soup and rice. Kalama isda and gulay.
Oo, do. Biyanka, biyanka ba? Manalangin mo tayo, Bianca.
Soup and rice.
Samahan mo niyo.
Yan.
Hey. Wala ba silang ladder dito? Manalangin mo tayo.
Ano sabi?
Ko alam.